Tanggap tayo ng report, ilang kongresista no choice kundi gampanan ang tungkulin sa impeachment process kahit nais sundin ang panawagan ni Pangulong Marcos. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Si Bataan Representative Geraldine Roman sa pagtutok sa impeachment process laban kay Vice President Sara Duterte. Sa pulong balitaan ngayong araw, binigyang diin ni Roman na ikinonsidera niya ang panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na huwag nang pag-aksayahan ng panahon ang impeachment dahil sa dami ng issue na kailangan tugunan. Ngunit kung pag-uusapan anya ang constitutional point of view, walang magagawa ang mga kongresista kundi iproseso ang complaint, lalo't bahagi ito ng kanilang mandato. Ang tanong lamang na hindi masagot ni Roman sa ngayon ay kung kakayanin pa na umabot ang kabuuang proseso ng impeachment complaint. Ipinaliwanag ng mambabatas na kung babalikan ang impeachment kay Chief Justice Renato Corona, umabot ito ng mahigit 4 na buwan. Para naman kay House Deputy Majority Leader Jude Acidre, ang paghahain ng impeachment complaint ng civil society groups ay nagpapatunay na taong bayan na ang naghahanap ng accountability sa mga halal na pinuno. Mahalaga umanong malaman kung handa at may oras pa ang mga senador para sa impeachment trial. Raratipikahan pa kasi ang panukalang pambansang budget sa susunod na taon at meron pang nalalabing panukalang batas na kasama sa legislative agenda ng administrasyon. Dagdag pa ni Acidre, naging prioridad ng Kamara ang paghahanap ng pananagutan sa mga pagdinig. Pero ang kaibahan sa impeachment, may malinaw na timeline na kailangang isaalang-alang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.